So what's up boy? So ngayon pupunta kami ng Naga. And time check eleven P M uh, June twenty-four. Sama natin si Kalokal. So ito yung magiging first time na pinakamalayong biyahe natin, ano. First time ko makakarating ng Bicol. So let's go. Naka one hundred thirty-two kilometers na tayo. Tapos nandito tayo sa bandang Lucena. one hundred eighty-three kilometers. Tapos nandito tayo sa may bungad ng ano, Atimonan.
So yun nga pala boys, saan nga pala tayo pupunta? Pupunta nga pala tayo ngayon ng Burias Island. Ang Burias Island is a part ng Masbate. Pero nakahiwalay siyang island, ano. So ayun, kasama natin si Kalokal and si Christian.
So ayun, dito muna kami sa may Uno Fuel. Sobrang antok na talaga. Konting idlip lang, idlip lang. Kunti lang talaga, promise. Uh, fifteen minutes na idlip lang. Tapos bakbak lang ulit tayo.
Time check six forty-nine. And nasa Lopez pa rin tayo and kakahalos kakalis lang din natin sa uh, gasolinahan kanina. Calauag, Quezon.
So ngayon, mag-swap muna kami ng motor. Si Kalokal sa T M X, si Christian sa Click. Ako dito. Anong pangalan nitong ano? A- anong ano to? Anong model to? Rusi. Hindi ko alam kung anong model to. Basta yung pinaka-astig na Rusi.
Gateway to Bicolandia. Tagkawayan, Quezon. Uh, grabe, wala katapos ang kalsada. Swap muna ako sa T M X. Medyo talagang inaantok na talaga ako. So ayun, nandito kami sa may Naga. Yan, sobrang busy na yung maghanap kanina ng sidecar. So ngayon dito na kami siguro matutulog kasi yung Roro is bukas pa yung biyahe. Kaya bukas pa kami makakarating ng Burias Island. So ngayon dito muna kami sa Naga.
Dito na kami mag matutulog. Magpapalipas ng araw. Let's go. So ito na yung nakuha namin. Ayan.
So ayun boy, time check, nine, nine A M And yung, yung Roro namin ten A M. Sana umabot.
Habulin na naman po namin yon.
Sana umabot kami sa Roro. And sobrang pagod kasi kagabi, ang haba ng biyahe. And wala talagang tulog. So ngayon, pupunta na kami ng uh, pinagpagawa ng motor ay ng sidecar. Tapos diretso na kami ng Roro pa Burias Island. So tara, let's go. So ayun, ito na yung tricycle ni, ano, ni Andrew na ibibigay niya sa airpod niya. Tapos ngayon, kakain lang muna kami ng mabilis na sopas.
So fast! So, it's so bilis.
Ayan, kain tayo guys.
So fast.
Yun o. <laughs>
Let's go! Dahil natin yung tricycle sa Burias. Nandito na kami sa A P R. Uh, saan nakabili si Andrew ng ano, ng ah, ticket. Papasakaw. Sana hindi kami naiwan. So ayan, bad news. Sira daw yung Roro pa Burias Island.
At this point, sobrang frustrated na kaming makarating ng Burias. Kaya nag-isip kami ng paraan kung paano kami makakarating doon. Pero buti na lang, may nakausap kaming taga dito na kaya kaming isakay ng bangka.
Time check, mag eleven o'clock na. Sasakyan namin yung motor namin sa bangka. Ewan ko kung Roro to o yung wala lang, yung bangka na kahoy, gawa sa kahoy. So ayun, hintayin lang namin maka-, makasakay lahat ng pasahero bago isakay yung tricycle tsaka itong motor. So ayun, may labor yung pagsakay ng ano namin, ng motor. Bali one fifty daw yung sakay ng single na motor. Sa ano, hindi pa namin alam. Sa tricycle, hindi pa namin alam. So ayun, bago namin sakay yung tricycle tsaka itong motor, dumaan muna kami sa Coast Guard para pakita yung O R C R. Para hindi rin masita pagdating dun sa Burias sa pupunta natin. Ito, sasakay na lang itong motor.
Minuto na muna ni. Iba na niyang kanino. Kabalik ka sa bago sa motor, na duwa. Nakabalik ka.
Ayan.
Tara, sakay tayo.
Let's go.
Let's go! <laughs> Eh, tricycle sinasakay na nila. Tingnan natin kung paano sila isa, paano nila isakay itong tricycle. Dami nagtutulungan. Yan, yung, yung labor namin dyan sa pagsakay ng tricycle tsaka ng motor, ano, ah, uh, isang libo. Tatlo na yun.
Mahulog, mahulog. Tama ka sa ano, baka mabaldog ka.
Ah. Uh, yun.
Yan.
Dito na tayo sa bangka, pa Burias na tayo. And ito yung motor ko. Sinampa namin dito sa bangka. Tapos itong tricycle. At yung motor ni Kalokal, nandun sa kabila.
Pre, lokal tayo.
Ayan. Punta tayo ng Burias. Ayun yung Burias, medyo malayo pa.
Oh, yun, nag-vlog ka. You're vlogging my vlog, ah.
Ha?
You're vlogging my vlog.
Yes. I'm vlogging you vlog.
He's vlogging my vlog.
Yeah. So doon tayo pupunta, Animasola, Sombrero Island.
Sombrero?
Sombrero yun, di ba?
Ano sombrero?
Sombrero.
Sombrero?
Sombrero nga. Sombrero.
Hindi sombrero.
Ayan, pupunta tayo ng...
Guys, sabi niya ano, sabi niya sombrero.
Ano ba talaga? Sombrero?
Wala namang wala namang wala namang isla na sombrero eh.
Sombrero.
Baka Sombrero Island.
Ayan, pupunta tayo Sombrero Island, tapos yung Animasola. Napunta na namin dati to kasi hindi pa kami vlogger nung panahon na yun.
Oh.
Medyo, ayan, babalikan lang namin yung ano, yung mga nakaraan namin dito. <laughs>
Guys, ang dumi-dumi namin ngayon, promise. Wala kaming ligo.
Wala silang ligo, pero ako naligo ako.
Ay, naligo pala siya. Sana ako. Kasi alam bakit?
Pwet mo may racket. <laughs> Let's go, punta tayo ng Burias, boy.
Ganito kasi sa Burias, talaga na.
<laughs> So ayun, nandito na kami sa San Pascual Port sa Burias. Hinihintay lang namin ibaba yung mga motor namin. Pero yung tricycle na baba na. Yung mga motor lang namin hinihintay namin.
Naku, gas-gas. So, ayun boy, nababa na yung motor natin kaso meron tayong libreng gas-gas. Shit man, sa lalim. Tsaka sa ilalim nito sigurado may gas-gas din to. Ay, bibenta pa naman kita.
So ayan boy, pupunta na kami sa mismong bahay nila Andrew. Ngayon dito pa kami sa ano, sa San Pascual. Ah, pupunta pa lang kami doon. Bumili kasi kami ng ano, ng groceries para sa bahay nila. So ayan boy, yan yung itsura ng Burias. Talagang probinsyang probinsya. You know. Oh, puro green lang lahat. Ah, napaka ano, ah, peaceful. Isang haba lang ng ano, yung kalsada niya diretso, tapos puro ayun, wala nang signal dito. Talagang malalayo ka talaga sa kabihasnan. Malalayo ka sa cellphone, sa internet, sa kuryente, medyo malalayo din. Sa tubig, sa poso sila kumukuha ng tubig. Ayan, mag-iigib tayo dito. Talagang ano, parang bumalik ka talaga sa normal life sa probinsya. Oo, oh, ang ganda. Ang ganda. Bukid na bukid. Oh, ang ganda.
So ngayon punta muna kami dun sa may beach. Malapit na sa beach. Diyan kami dadaan. So ngayon dito tayo sa may, ang tawag dito, Anjo? Sa Pangpang, sa may ano, sa may, ang tawag dito?
Diba?
Ito yung tulay, ito, ito, ito.
Ah, bridge.
Bridge.
Daungan, daungan.
<laughs> In English walang hayop.
Daungan. Ito yung port nila.
Ito yung, ito ayun, ito yung mini port ng ano, ng kuweba.
Mini port, So yun, Char Charbon.
So yun, ano, Barangay Kuweba nga pala ito.
So yun guys. So yun guys. So, so yun guys. So yun guys.
Barangay yun, di ba barangay?
So yun guys. Alin?
Barangay yung kuweba.
Uh, yung pinapagitna nila yung dalawang barangay. Ito Purok uno, Purok dos.
Ayan.
Tapos ito yung kuweba. Ayan. So,
Ayan yung kuweba sa harapan natin. Tara, ikot tayo dito sa Burias. Sa kuweba lang pala, kuweba. Kuweba, Barangay Kuweba. Let's go.
pero maganda.
Oh, shit!
So yan, dyan na kayo maliligo sa puso.
Pwede ito mag-ano.
<laughs> So yan, dyan na kayo maliligo. And see you later. Ligo muna kami.
Check muna natin.
Yeah.
Cheese! Uy. Do, sarap do.
Sarap do, libre. Fresh pa.
Ito yung tamang fresh na fresh talaga kasi galing puno. Diba?
Ayan, dito lang kami kumuha sa may tapat.
Isa lang.
Kasi ito na yung bahay nila.
Ay, tan, dito tan.
Ayan, yan yung bahay nila.
Yun. Sheesh!
Ayan, food trip. Food trip kami dito ng buko. Ayan, ito yung nakuha namin sabaw. Ali.
Libre lang, libre lang ang buko dito.
Oh, lib libre buko, ali, ali buko dito.
Kasi pumunta ng Burias, bro.
Yeah.
Yung katawan mo, bro. Yung loob, yung katawan loob mo, bro.
Katawan loob. Bro, konyo tayo, bro. Soul, bro. Soul.
No, bro.
Or what?
Your no, no.
Not so, bro.
When your mind,
What?
Lamang loob, bro.
your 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 body and your mind, and your body and your mind.
Oh.
Man, ano ba?
<laughs> Body on my mind. <laughs>
Di, bro, kasi pumunta ng Burias, bro.
<laughs> Oh.
Nare-refresh yung katawan mo, bro.
Ayun.
Mag
Yung health, yung health mo,
Yeah.
yung health.
bro.
Yeah.
Tapos pag uwi ng Manila, bro, mukha ka lang hindi fresh, bro.
Yeah.
Sheesh!
Because of the uh twelve hours.
twelve hours.
Yeah, motor ride, motor ride.
Ah, twelve hours B I, bro.
Yeah, yeah.
Yeah, bro.
<laughs> When we go home, <laughs> your your motorcycle were...
Where?
<laughs>
Where? <laughs>
Bro, how you know how to speak English, bro?
No, bro! We're Konya here, bro. Not American. <laughs>
So yun, guys. Uh, when you go here in Burias, your your mind, your your inner inner
Your body.
And my mind and your body.
your inner peace will be refreshed.
Ito yung tamang fresh na fresh talaga kasi galing puno. Diba? Yo, bro.
Your because of unlimited coconut.
Buko, bro. No, bro. B J, bro.
Yeah. Oh, it's B J.
Yeah, it's...
You want some B J, bro? So, so,
So, so, so ngayon, guys.
So ayun, dito pag magutom ka, dito ka lang kukuha. Ayan, merong mga alugbati, may papaya, malunggay, ah, ano pa ba?
Tsaka yung malunggay. Mm. Tapos may ano din, kung magtitinola ka, yun.
Oh, tinola, oh, may manok. Oh.
Tapos mais. Ito yung bata mais.
May, oh, paano, paano, paano pag <laughs> magiling ng mais?
Diba, pag giling ng mais, tatanggalin mo na sa pakaw.
Yeah, bakaw. Step one.
Tanggalin sa pakaw.
Step one. Oh.
Tapos ilalagay dun sa giniling.
Step two. Step two.
After nun, gigilingin mo na.
Ay, gilingin. Oh, giling.
Gigilingin na.
Tapos.
Pag giling, isasangkot mo dun sa ano, sako.
Oh, sako.
Uh, tsaka dun sa bilog.
Bilog.
Tapos maya maya, pag ano, gaganon mo na. Para mahiwalay yung ano.
Ah.
Ayan, gano'n. <laughs> Tapos maghiwalay mo yung mabuting loob sa masamang loob.
Uh, okay. Yan. Oh.
Yun. Tapos ngayon, after nun, finish na.
Oh, ang gagala pala. Oh, game. Five.
Pababa pa tayo doon.
Saan ba tayo punta? Ah, dito.
Hindi naman tayo dito eh. Gago lang to, pinasok niya lang yun. <laughs>
Sira ulo pala to eh. Video-video pa ako. So ayan ba, pupunta kami somewhere dito sa Burias. Ayan yung mga view.
Boy, boy.
Ayan.
Burias Loop.
Marirefresh talaga yung ano mo, yung katawan mo dito. In and out. <laughs> Tapos may cleanse pa ng ano, ng D J, saka mga sariwang ano, sariwang pagkain. At sariwang hangin. Yeah, fresh lahat talaga, marirefresh ka dito sa lugar na to. Pupunta kami ng ano, ng Plaza.
Ano yun, pre?
Ano, ano yung panunumpa?
Pasasalamat.
Ah, pasasalamat pala, hindi pala ano, hindi pala ano, o taking.
Pasasalamat.
Pasasalamat.
Meet and greet, meet and greet.
Pasasalamat bilang sa pagtulong ng mga taga Burias sa pag uh, boto sa kanya, eh, sa kanya pagkapanalo.
Sa kanyang pagpanalo.
So may kikain lang kami doon. Para sa, sa madaling salita. <laughs> Ayun, punta na kami doon. Let's go, guys. Anyway, while waiting kay Gob, uh, magre-relax muna kami. Ito yung mga gate, gate crasher na chill lang. Ay, hindi pala gate crasher. Bakod crasher lang. Kasi wala, wala naman gate doon eh.
Two joints.
Bakod lang yun eh.
Two joints parang mafia.
Yeah. Mga parak daw, parak. Shout out, Parak Clothing. Boss, baka naman boss.
Para clothing.
City boy.
Yan, para clothing. Kalokal.
So yun, uh, shout out kay Kalokal sa damit. Uh, binigyan niya ako ng ano, ng parang shirt.
Uy!
Bakit?
Wala akong sinasabi. <laughs>
Hindi ba sa akin na to? <laughs>
Grabe, grabe, grabe yan eh.
Kala ko.
Sa atin na to.
Hindi sa'yo na, scripted na.
Thank, thank, thank you pa ako ng thank you.
Scripted naman to, scripted.
Hindi yan pala bibigay eh. Hiram lang pala to. Ginamit lang pala kami ito para, ano, ang tawag dito?
Promote.
Promote, mag-promote lang ng damit. Tapos babawiin din pala yung damit pagtapos.
Isa rin. Kapitan yung asawa.
Ayan, epic fail tayo ngayon. <laughs> Hindi tayo nakakain. Ang tagal kasi. <laughs> Nagutom na kayo. Pumunta na lang kami sa San Pascual. Doon na kami kakain. <laughs>
Kain na po nila. Ayaw mo na pa kami dito. Ah, pabalik-balik na.
Hindi naman, balik pa kami dito ah. Oo.
Hindi pa rin kami nakakain, guys.
Kaya talaga.
Di naman naman, no?
Gutom na, alas kwatro na eh.
Nagbitbit pa kami ng ano.
So, ayan guys, kagigising ko lang.
Ah, ito, kagigising lang, oh.
Naka-N F dalawa.
Expectation ko, tanghalian eh.
Ginising ako.
Bali, maghahaponan na kami.
Puno na eh.
Hindi naman.
<laughs>
Hindi na nahihintay.
So yun boy, dito na kami bumagsak sa ano, uh, karinderya sa tapat ng ano, nung, nung pier, yung binabaan namin nung galing kami ng ano, Pasacao. Doon na kami kumain. Tagal namin naghintay eh. Yung tanghalian namin naging hapunan na eh. Wala pa rin eh.
Maraming ano, maraming seremonya kasi.
Oh, ang daming sinasabi, parang si Cardo. Ilang beses pinapost ko. <laughs> Baka iba siya ko ni Cardo.
Baka iba siya ng taga Burias.
Hindi, joke lang. Gutom na talaga kami kaya umalis na kami. Pero okay lang. Na-relax naman kami doon kanina sa upuan. Kaya kaya mo tayo. So yung third day namin dito sa Burias, Tuesday. Ayan, puro tayo mekaniko ngayon. Tapos naka-arbor tayo ng gold bolts kay kay Kaungas. Ayan, baka may makakalkal pa tayo dito. Pwedeng arborin. Ayan. Wala siyang gold bolts, di niya alam. Ito kaya, maganda kaya to? Pwede kaya to? <laughs>
Yung sealant mo ilalagay ko sa kanya.
Goods ba to? Huwag. Hindi pa natin kailangan.
Gago yung t-shirt na ano.
Gold bolts lang kailangan natin. Ayun na nga, ulan na. Sabi kanina, doon kami sa, doon kami sa dagat maliligo.
Ito gago yung ano.
Sa ulan lang pala. Ganda ng usapan natin na, ligo sa dagat.
Ibang dagat pala yung liliguan natin.
Ganito pala yung dagat sa Burias. <laughs> Unti-unti bumabagsak. <laughs> Baka malunod tayo dito ha.
Pag bumagsak na sabay-sabay yan, pre.
Ma- mamaya may isda na dyan. So yun, dito na kami sa may, ano, sa Pangpang, sa mini pier ng ano, ng kuweba. Ayan, high tide siya ngayon. Nung unang punta natin, nandun yung tubig eh. Mababa. Mababa yung tubig. So kami lang yata yung naliligo ngayon sa ulan. Ayan, kami lang yung naliligo sa ulan. <laughs> Lamig. Ayan, sobrang lakas nung ano, may low pressure area kasi ngayon dito eh.
Doon sa may Bicol.
Pero wala kaming paki sa low pressure mo. <laughs>
So, dito muna kayo maliligo. Kahit <laughs> kahit may bagyo. Yung mga bata na sa'yo nila, oh.
Kagabi.
Ano?
Pre, magkasa magkasama tayo kagabi.
Ano? Ano? Ano?
Magkasama tayo kagabi.
<laughs> Ano?
Tropa, huwag ganun tropa.
Una ka na, una ka na.
Magkasama tayo kagabi, tropa. Hindi kita ano yun,
Una ka.
Hindi kita ano yun. Kaya Oh, dahan-dahan lang.
Sabay tayo, sabay. Nanda lang ah. Pag bumilis ah. Kutos pag bumilis.
Gago.
<laughs>
Tropa, palit na lang tayo, walang dumihan.
Yung ano, tawag dun?
Ulit.
Goggles.
Goggles.
Hindi ko lang eh.
Hindi mo dinala, tanga.
Magdala ka, kuha tayong tuyom eh. Kukuha kang tuyom eh.
Ano ko na pala?
Kunin mo na.
Dito na lang kayo.
Ano?
Tuloy na kami.
Ano? Ano?
Ha?
Ano?
So yun, punta kami ng Animasola tsaka Sombrero Island.
Ano?
Kasama yung pinsan ni Kaungas na tinakwil kami kagabi. Pagtapos kami takwil, humingi ng tulong.
Humingi ng tulong.
What a nice. Kalokal.
Pero mo.
Hinihintay lang namin yung pinsan ni Andrew. Yung hiniraman niya ng bangka.
Tuyom.
Tapos punta na rin kami doon.
Ito.
Ito yung ano, pinaka-highlights. Ito na yung pinaka-highlights ng Burias
Butane, dala mo butane.
Oo, dala.
Island. Ano yun, Sombrero, tapos yung Animasola. Dalawa natin pupuntahan. Day tour lang kasi uwi na rin kami bukas. Balik namin ng Naga. Tapos kinabukasan, biyahe na kami ng Manila. So ito na yung pinaka-last na gagawin namin dito sa Burias Island. Let's go. Ito yung sakyan namin. Ayan, para di tayo mangitim. Kasi tanghaling tapat na. Galing kasi itong isa eh. Ang aga ng alas singko niya eh. Ganda na pala yung alas singko. Mainit na.
Oo, ganun talaga. Uh, so yun guys, papunta na kami ng ano ngayon, Animasola Island. So ang tawag dito sa mga lokal is Pinamasola. Pero ang tawag, ang Pinamasola.
Ano?
Tama ba?
Yun.
Animasola. Animasola.
Ang tawag ng iba, ano? Pinamasola.
Pinamasola.
Ha?
Pinamasola.
Sa iba, Pinamasola, no? Kasama ko yung mga ano, mga pinsan ko. Ayun. O, kaway ka muna. <laughs> Si Larry, yung tito ko. Sama din. Siya yung narkila namin bangka. Naantay lang namin yung kasama namin.
Moto bangta.
Naantay lang namin kasama namin bumili ng ano, ulam. Kasi wala kaming pagkain doon. Hindi namin sure kung makakahuli, makakuha kami ng tuyom.
Bitin pala.
Nahilo ako.
Sino ka do?
Do, hilo ako do. So, ayun po, yan dito tayo sa Animasola. Ito yung pinagpicturean namin dati. Na picturean. Ah, uh, medyo high tide ngayon kaya kailangan lumangoy doon, pero medyo mabato kasi yan eh. Mas maganda na siya puntahan pag low tide. So, ito yung Animasola. Alam ko, ibig sabihin ng Animasola is rock formation. So, ito yung ginamit naming bangka papunta rito. Halos isang oras din yung papunta namin dito. Umalis kami doon ng alas dose, tapos nakarating kami dito ng alauna. Sobrang pagod. Ay, sobrang antok. Medyo nakakahilo rin. Nakakasuka. Hindi pa kami kumakain. Dito na rin kami kakakain. May dala kaming kanin. Tapos dala akong potato. May dala ako ng corn. Ayun, kasama natin si Rap Rap, Cherry Ann, Pauline, and Mark Fred.
Rap rap. Mark Fred.
Si Kaungas, tapos si White, nakatulog.
Saka
So ayun, kain muna tayo. Magpapainit lang ako ng corned beef. Tapos di pa kasi kami kumakain ng tanghalian eh. Kaya kakain muna kami dito. Eh, masakit na rin ulo ko na eh. Hilo talaga ako. Wala pa akong kain. Nagutom ako.
Guys, chat nyo lang kami pag gusto nyo mag
So ayun. Sige na, may lobat na ako eh. Titipirin ko pa to. Mag-video pa ako dito. Let's go. So yun guys, dito na matatapos tong video na to. At kung ikaw ay may stressful na araw o linggo, sa trabaho man o sa personal na buhay, why not to consider na umuwi ng probinsya? Not specific na dito din sa Burias ha, kahit sa ibang probinsya, kahit sa kinalakihan mong probinsya. Just to realize ulit kung gaano kasimple lang ang buhay. Gumala ka. I-explore ang bawat probinsya ng Pilipinas. Hindi lang naman sa trabaho iikot ang buhay mo. Kaya gumala ka. I-enjoy ang buhay ng bawat sandali na nandito ka sa mundo. So, ayun lang. Thanks for watching. At huwag mo kalimutan mag-subscribe ha. Ride safe.